Iyon, magandang umaga mga koys, magandang araw sa ating lahat mga koys. Kevin Laagan nga pala, ayan. Meron tayong nakitang magandang tanawin, so napahinto tayo guys. Wait lang, tanggalin ko muna yung helmet ko. So napahinto tayo na ang sarap humigop ng fresh na hangin sa place na to kasi malawak yung daan. Ang itsura ko guys. So samahan nyo pala ako, ako ay nagsosolo ngayon mag-ride, solo rider tayo ngayon. Kevin Laagan in the house! Sheesh! Ayan, palamig tayo. Ayan yung motor natin. Ayan, ang ganda ng tanawin niya guys. Samahan nyo ako guys. See you later. Bye! Alright mga koys, wala talagang katumbas yung hangin sa mukha kapag humahampas sa'yo to sa buong araw ng trabaho mo, medyo nakatanggal ng stress. Bye ulit guys, samahan nyo ako guys ha. Puntahan muna natin yung Kaybiang Tunnel. Alright, see you! Para clothing, sheesh! So yun na nga mga koys, andito tayo sa Kaybiang Tunnel na kung saan paborito ng mga motorista at nagbibisikleta tuwing weekend. Kahit ako lagi akong tumatambay tuwing weekend. Kaya napapansin nyo, napakadaming tao at laging napakaingay at laging may nagbubusina kasi meron nga doon kababalaghan dyan na pag tuwing dumadaan ka dyan, nawawala ang, ang, ang boses o ang tunog ng motor mo or may nagkapakitang multo. At meron din katawagan, bakit ba tinawag na Kaybiang Tunnel nga ba? Bakit nga ba? Ang tawag po dyan ay isang makipot or makitid na daan. Alright, thank you so much!
Guys, saan na ako napunta guys? Sabi ko, akyat lang ako ng Tagaytay pero iba na yung dinadaanan ko. Shit. Where am I? Oh no! Bakit pa yan dun? Di ko na alam kung saan ako. What the heck?
So yun na nga mga koys, naligaw nga tayo mga koys, pero ayos lang yan. Minsan nga ang maligaw eh parte ng adventure. Malay mo nga naman merong may magandang lugar dyan na mas maganda at meron kang madiscover, di ba? Malay mo. Tuloy lang ang biyahe, ang mahalaga, enjoy mo ang ride mo at ligtas kang makarating sa iyong destinasyon. Alright, see you later guys. Ingat tayo lahat. Sheesh!
Yes, sir. I'm here. Dito tayo ngayon sa Kabukiran. So, pahinga muna tayo. Pahinga. Nakita ko lang siya sa gilid, huminto na ako guys. Just seeing here a beautiful place here. I don't know where I am. Let's see. Go. Let's go. Dumi na ng motor ko. Adventure. Tara. Nakikita yung tanggol yun. Nakikita yung tanggol. Oh. Ano nakikita mo tanggol? Okay. Let's go.
Yun na nga mga koys, iba talaga ang biyaya ng road trip. Hindi lang ang destinasyon, kundi pati mga hindi nating inaasahang tanawin. Ridesafe everyone at maraming salamat. Paalam!